Philippines, talagang matigas talagang kukote mo ha. President, itutuloy niyo ang death penalty at ginagawa ng ibang bansa, go to war. Because World War III is your death penalty. At kayong mamatay ng mga politician kayo at mga tao na religion na umaayon sa death penalty, kampon kayo ng demonyo at batas ni Lucifer yan. Hindi batas ng Bible yan. In the first place. For the war, the empire of the devil is not Christ. Ako makakalaban yung world president and world religion. Kaya Jesus Christ, don't exist and don't lose because this earth is perfect, destroy and time. Well, kayo matatanda kayo, mga politician kayo, wala kayong place. Idi-death penalty nyo dahil guilty, nagkakasala ang tao dahil papatay nyo. Bakit? Pag namatay ba sila, papalitan nyo at magsisex kayo sa babae? Sa sibling? Eh, ang tatanda na nyo na nga, dumi-dumi ng ari nyo, baho-baho nyo pa. Hindi kayo nakakadiri. Mga amoy lupa kayo, mga impakto kayo, malalandi kayo. Kampon kayo ng demonyo kayo, hindi kayo tatagal dito sa earth na to. Get it? At ikaw, President Donald Trump, yung death penalty na yan, stop mo na yan. China, Korea, all over the world. You are story to the World War III. Ituloy natin ang World War III nang mamatay tayo lahat sabay-sabay para malinis. Walang guilty, all finish. Eh, kung bubot kayo ng death penalty, bibitayin nyo isa-isa ng tao eh. Lalong nagiging increasive ang mga tao at ang mga religion. Feel nila kasi hindi sa kanila nangyayari. Eh, kung anong ginawa nyo sa kapwa nyo, yun yung mangyayari sa inyo eh. Sisingilin kayo because our death is not your hand to the world and evil because it's already in. Yung sarili mo nga, hindi mo alam kung sino naglalang sa'yo eh. Baka hindi mo pa alam. Ang alam mo si Lucifer. Hindi. Ang nagpapayaman lang sa earth si Lucifer because this is earth is the kingdom of the hell. Kaya nga ang earth material eh, nabubulok kagaya ng katawan mo. Naaagnas kasi ang earth is not forever. Material. Lumalaho sa kalawakan. Di mo nag-get before dinosaur for discover the earth our bones. I-expel mo nga yung sarili mo sa mga buto ng mga animals noon kung paano sila namatay. Eh baka hindi mo pa alam. Tapos magdi-death penalty ka. Bobo ka nga, satanas ka. Education mong bulok kasi bulok ng ari mo. Fuck you. Go to hell.
Inihain sa Kamara ang panukalang batas na layong ibalik ang parusang kamatayan sa bansa. Sa House Bill 10910, nakasaad na papatawan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ang mga Opisyal ng gobyerno na makakatulang guilty o nagkasala sa kasong plunder, murder, illegal drugs at iba pang karumal-dumal na krimen. Sa pamamagitan naman ng lethal injection ang parusang kamatayan sa ibang kriminal na nagkasala ng katulad na krimen. Ayon kay Duterte Youth Party List Representative Drixie May Cardema, naghain ng panukala. Naniniwala silang maibabalik ang disiplina ng mga Pilipino kung maibabalik ang death sentence na magbubunga ng isang ligtas at payapang lipunan.
May tinatawag na In Canada Movement na ginagawa ngayon ang Canadian Immigration. Ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano ito makakaapekto sa Filipino community? Sinuri po ng isang registered immigration consultant ang isyong ito at may payo sa mga kababayang nais maging permanent resident ng Canada. Narito ang report. Sa susunod na 2 taon, mahigit sa 20% ang mababawas sa mga maaprobahang permanent residents sa Canada. Kaya nababahala ang maraming aplikante ng PR kung paano ito ngayong makakaapekto sa kanila. Ayon kay Michael Corrales, isang Canada-based registered immigration consultant mula sa Suncor Unlimited at CCICSC, halos kalahati ng mga kukuning PR para sa 2025 at 2026 ay ang mga nandito na sa loob ng Canada.
There was also mention of around 40% of those becoming permanent residents would be part of the In Canada movement of the government. So, nakakatakot man po tignan, yung mga nasa loob na ng Canada, they may have more opportunities.
Ang posible anyang maapektuhan ay ang mga aplikante na mula pa sa ibang bansa tulad ng mga aplikante na nasa Pilipinas pa.
For those who are outside, possible po na ang bawas nito mapunta sa mabawasan ang provincial nomination allocations. For example, possible din pong mabawasan yung sa mga other classes, mapa-economic man, family reunification, or yung sa mga humanitarian side.
Kung titingnan daw kasi ang kasaysayan ng mga nakaraang draw, mas madalas mag-draw sa mga provincial nomination at Canadian Experience Class, pati mga skilled worker at skilled trades na mga aplikanteng nandito na sa Canada. Inaasahan anya na sa susunod na 2 taon, ang kukunin na lamang ng Canada ay mga skilled workers kung saan malaki ang kakulangan ng labor force tulad ng healthcare, construction, IT at iba pa.
There is a mention of a push more on the skilled trades and on the health side.
I think the French-speaking community also has his increase in their shares. So there might still be consistency, pero there was also mention of the federal high skilled emphasis. So baka po mas ang labanan ngayon is skill specific.
Mula sa 120,000 kada taon ang mga maaprobahang aplikante ng PR gamit ang provincial nomination ay magiging 55,000 na lamang para sa bawat taon ng 2025 at 2026. Malaking kabawasan kung tutuusin. Pero ayon kay Corrales, posibleng ang babawasan ay ang mga aplikanteng galing sa labas ng Canada.
There's a portion of provincial nomination that benefits inland applicants, but there's also a portion for outside applicants po. So it's possible na the reduction reflects the movement of prioritizing in Canada applicants. So yung mga nakasubmit na, in theory, they were submitted under the pretense of the existing allocation. So hindi po sila dapat affected moving forward with the new quotas to be released.
Kaya sa mga nais anyang dalhin ang mga kamag-anak dito sa Canada o mga kababayan sa Pilipinas na nais subukang makarating dito sa bansa, pinakamabuting gawin ngayon, tingnan ang mga trabaho o skilled workers na nakalista sa website ng Canada.
Mukha siyang mas mahirap because there's a smaller quota, but we also have to understand it in the point of view of the government na they want to get qualified and more deserving applicants for permanent residency for a better society. The demand is there. It's already identified by the government. Ano yung kailangan nila? So, and you have the tools actually to either study the programs, to qualify for those jobs, or get yourself ready even before you arrive in Canada as an international student. And or if you're already in Canada, be able to see kung saan kayo makakapasok on those skills.
Sa nakalipas lamang na 2 taon, napakarami ng mga pagbabago sa mga polisiya ng Canadian immigration. Kaya mas mabuti ayon kay Corrales na bago kumilos sa anumang aplikasyon, kumonsulta muna sa isang registered at licensed na immigration consultant o immigration lawyer para matiyak na tama ang inyong gagawin.
If you feel overwhelmed with so many information, never hurts to invest in a with a proper consultation with, of course, properly designated practitioners. Tama po kayo, lumalaki po yung demand sa mga consultation, especially for those inland because nalilito na po sila. Ano ba yung policy tatamaan sila, ano ba yung policy hindi.
Huwag daw basta didepende sa mga nababasa sa social media o mga bulong mula sa ibang tao na hindi naman kwalipikado dahil ito ang posibleng magpahamak sa inyong planong kinabukasan dito sa Canada.
찬성했다고 합니다. 190명 전원이 찬성하여 계엄령은 해제되었습니다.